<laughs> What's up mga boards? Isang mapagpalang araw at salamat muli sa pagdalaw. So anong meron sa atin ngayong araw na to? Today is January 20, 2024. <laughs> So may project kami ngayon nung aking bayaw. Ayan. Nilipat namin yung mga ilaw. So kung ano, pina-project namin to, mamayang gabi nyo makikita. So ito yung ilaw namin dito sa garden. Itong part na to. Yan, yun na muna pansin nyo si Rambo, ayusin ko rin yan. So ito, ina-adjust lang kami dito. So kunin lang natin ang video. Pero mamayang gabi pa yan. Mamayang gabi ko pa ito i-upload. Update ko kayo. Pusa ko. Kasama itong mga pusa ko. And then lahat sa loob. Kuha natin ng video to. Itong aming pagre-renovate, bait, bait, bait. Hindi na lang, meron tayong ano, meron tayong tag dito. Gorilla ano? Gorilla. Basta, anong tawag nila dito? Kalimutan ko na. Bibi!
Good evening mga boards. So duktong na to. Kanina naputol. So maggabi na. Ayan. Ah, gutom na kayo. Mamaya, wait lang. Ang pusa ko.
Hulaan nyo kung sino yung kuting dyan. <laughs> May kuting pa dyan. Yung nanay yan, saka yung kuting niya. So ayan yung ilaw. Tulad ng sinasabi ko kanina. Puno naman yung storage ko, kaya naputol yung video. So, pinapanood nyo na to. Duktong na to. So, hindi ko alam kung na-upload ko to na-edit ko ng pabilisin. So, nag-aaral pa rin ako mag-edit. So, time-lapse. Para pabilisin nyo yung unang video. Or, i-upload ko siya as raw na walang edit. So, ayan. Gabi na. So, may ilaw na puti. Okay naman yun. Umulan pala kanina. Katulog ako kaya tayo-tayo pa yung buhok ko. Huwag niyo na akong tingnan. <laughs> So, ayan siya. Tapos, so, kinonvert-convert ko yan ha. Pag tinignan mo yung ilaw na yan. Uy, ibon! Kinonvert-convert ko yan. Eto, plug siya. Tapos yung isa, ay, saksak, pero yung ilaw niya di ikot. Yun naman, inikot mo, pero yung dulo niya is plug. So dati, pag ang sitwasyon nito, ang namamatay yung puti. Pero I need the puti para sa gabi, naka-on lang siya, mas matipid. So pag ito, hinila ko, here is where the magic happens. Ching! <laughs> Oh, di ba mga boards? Oh. Kaya may mga namamatay ng ilaw. Sabi nila mahirap daw magpalit niyan. So parang ilan na yung namatay dyan? 3 o 4 na. Ayan. So mas maliwanag na siya. Dito sa labas namin. Ayan. No. So much okay siya. More okay siya. Tapos dikit yung liwanag. So nagdidikit yung liwanag niya pag tinignan nyo. Hindi na siya madilim. Katulad kanina, di ba? Kita nyo naman. Ayan. Right, so hanggang dito lang mga boards. <laughs> Bubulol-bulol pa ako. Like, comment, and subscribe the BORDS channel. Keep safe kayo lagi. Like, comment, and subscribe the BORDS channel. Keep safe. God bless. Ingat kayo lagi. And bye-bye mga boards. Home improvement.